In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Nang muling napakita si Jesus sa mga alagad niya at nang makakain sila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, “Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito?” “Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo,” tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, “Pakainin mo ang aking mga batang tupa.” Muli siyang tinanong ni Jesus, “Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?” Sumagot si Pedro, “Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo.” Ani Hesus, “Pangalagaan mo ang aking mga tupa.” Pangatlong ulit na tinanong siya ni Hesus, “Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?” Nalungkot si Pedro sapagkat may katlo siyang tinanong, “Iniibig mo ba ako?” At sumagot siya, “Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Sinabi sa kanya ni Hesus, “Pakainin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig." Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamamatay si Pedro at sa gayoy mapararangalan niya ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, “Sumunod ka sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilaya natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at paggunita kay San Norberto Obispo, Sa Ebanghelyo ngayon, tatlong ulit na tinanong ni Hesus si Pedro, "Iniibig mo ba ako?" Isa itong paanyaya hindi lamang sa pagmamahal ng salita, kundi sa konkretong pagsunod sa bawat tugon ni Pedro. Ibinilin ni Hesus ang pag-aalaga sa kanyang mga tupa. Dito natin makikita ang malinaw na pagkakaugnay ng pag-ibig at misyon. Ang tunay na nagmamahal ay sumusunod at naglilingkod. Si Pedro, sa kabila ng kanyang pagkakaila kay Hesus, ay muling tinanggap at binigyan ng tiwala. Ganito rin tayo, madalas tayong bumagsak, ngunit laging may paanyayang bumangon, magmahal at maglingkod. Ang Pasko ng muling pagkabuhay ay nagpapaalala sa atin ng bagong simula ng biyaya ng Diyos. Mga halimbawa sa ngayong panahon, ang pagbabalik sa simbahan. Maraming Katoliko ang muling lumalapit sa banal na misa at sakramento matapos ang pandaigdigang sakit. Tila paanyaya ito ng Diyos na muling pagyamanin ang ating pananampalataya. Ang online evangelization gamit ang social media, maraming laiko, pari at relihiyoso ang nagsusumikap ipalaganap ang salita ng Diyos at turuan ang mga nawawalay sa pananampalataya. Ang pagkakawanggawa sa panahon ng krisis. Sa gitna ng kahirapan, may mga komunidad na kusang tumutulong, nagpapakain at nagdarasal para sa isa't isa. Ang ating tugon sa tawag ng simbahan at paanyaya ng Diyos, tayo ba'y nagsisikap magmahal at maglingkod gaya ng bilin kay Pedro? Iniwan ba natin ang ating dating maling gawi tulad ng katamaran sa panalangin, paninira sa kapwa, o pagsuway sa mga utos ng Diyos?
Panahon na para iwasto ang ating mga pagkukulang. Gaya ni San Norberto na dati makamundo, ngunit tumugon sa grasya ng pagbabagong loob. Tinatawag rin tayong maging liwanag sa gitna ng dilim. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church. Ang misyon ng simbahan ay ang pag-i-evangelize. Evangelii Gaudium ni Pope Francis. Ang simbahan ay dapat lumabas, hindi manatili sa loob ng sarili. Mga gawa, itinampok ang usapin tungkol kay Pablo, isang ehemplo ng pagiging tapat sa misyon kahit sa gitna ng pag-uusig. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa muling pagkabuhay ni Kristo, tinatatawagan mo kaming magmahal ng lubos at sumunod sa iyong kalooban. Tulungan mo kaming maging tapat na tagapag-alaga ng aming kapwa sa loob ng pamilya, simbahan at lipunan. Ipinagdadarasal namin ang agarang paggaling ng aming obispo, Jose Bantolo, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Hipuin mo po sila ng iyong mapaghimalang kamay. Sa pamamagitan ng panalangin at pagkalinga ng mahal na Birheng Maria, inialay namin ang mga pumanaw na si Pope Francis, si Manuel Senior, lalo na yung mga kasama kong pipinalangin, pinanalangin, naway magtamasa sila ng buhay na walang hanggan sa iyong piling. San Norberto, pinalangin mo kami, Ina ng Diyos, kalusugan ng mga may sakit. Ipanalangin mo kami. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!